Sa nakaraang episode ay pinuntahan natin ang napakagandang bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. At dinaanan din natin ang mga nagagandahang mga tourist spots sa lugar na ito. At sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay mula dito sa Gabaldon, Nueva Ecija ay tutuloy na natin ang ating biyahe papuntang Dingalan, Aurora. At aakitin natin ang Dika Road patungo sa tinaguriang Batanes of the East, ang Pacific View Deck ng Dingalan, Aurora. So samahan niyo ako sa panibago nating travel adventure. Umpisa na natin ang biyahe. Okay, tapos na tayo dito sa may Calabasa River. Grabe, gusto ko pa magstay kaso one day lang itong tour natin ngayon eh. Isang araw lang tayo bibiyahe ngayon papuntang Dingalan. So uwian din tayo mamayang hapon. Kaya sumaglit lang ako dito sa may Calabasa River kasi baka abutan naman tayo ng ulan mamayang mga hapon tsaka pauwi tayo. Do may dala naman akong kapote pero hassle kasi pag naulan. Hirap bumiyahe. Ayan, so labas tayo ulit dito sa may main road. Baybayin natin ulit itong mahabang kalsada hanggang makarating tayo ng Dingalan. So nasa 41 minutes pa bago natin tuloy marating ang bayan ng Dingalan, Aurora. Sana palarin din tayo makaakyat mamaya sa may Pacific View Deck. Sana hindi umuulan pagdating natin doon. Kung uulan, hindi na tayo tutuloy doon sa may pinaka view deck kasi may trekking pa yon. And medyo maputik yung papasukan. <laughs> Grabe. Non-stop beauty of nature na mga nadadaanan natin. Ganda, grabe. Ibang klase.
Parang picture lang na pinatong dyan sa harapan natin itong malaking bundok na to. Ganda. Tapos dito madadaanan natin yung Dupinga River. Pinuntahan din namin dati ito noong panahon pa na nagmomotor kami kasama si father, si papa ko. Pero hindi na natin siya ihintuan. Papakita ko lang sa'yo yung bridge. Tapos meron din parang ganun, kamukha dun sa may Calabasa River na may mga kubo din sa ilalim ng tulay. And ito na, pababa na tayo doon sa may bridge. Tatawid lang tayo, di na tayo papasok. Diyan yung pasukan, doon sa may off-road dyan sa kaliwa. Ayan, oh, tabi ng tulay. So ito na yung Dupinga Bridge. Ayan. May mga ano din dito, mga kubo. Ayan, oh, dito sa may kaliwa natin. Malamig yung tubig dyan sa ilog na yan. Yung bote pag binabad mo dyan sa tubig, yung laman nun is lalamig. Ayan siya, oh. Ayan, kung mapapansin nyo din dyan sa may gilid-gilid natin, sa may gilid ng kalsada, maraming mga batong naka-display sa kahabaan nitong kalsadang ito. Kasi dito nang gagaling yung mga ginagamit na pang design sa mga landscapes ng mga garden, ganun. Dito nagmumula yung mga yun, mga iba't ibang klase ng bato, iba't ibang kulay, iba't ibang uri. Diyan makukuha sa may Gabaldon. Kaya napakaraming nagtitinda dyan sa may tabing daan. Okay, so time check natin is 11:30 na ng tanghali and nandito tayo ngayon sa may town proper ng Gabaldon, Nueva Ecija. So ito yung pinakahuling bayan bago natin tuluyang marating ang bayan ng Dingalan sa may lalawigan ng Aurora. So meron pa tayong 31 minutes and 19 kilometers pa mula dito sa ating kinaroroonan. So doon na rin tayo kakain ng ating lunch bago tayo umakyat sa Pacific View Deck para may energy tayo kung sakaling magkaroon tayo ng opportunity na makapag-trek papunta sa may Pacific View Deck kasi sayang din naman. Pero mukhang di naman uulan kasi dito sa may likurang parte na itong mga kabundukan pala yung may mga makulimlim. Pero pagdating dito sa may pupuntahan natin is maaliwalas naman. Pero sana hindi umabot doon pagdating natin yung kulimlim na yan na nasa taas ng bundok. Welcome to Barangay Sawmill. Ang ganda ng pangalan ng barangay ah, Sawmill. Oh, ilog ng graba na naman to. Ganda ng bundok oh. Ano yung nakatanim sa taas? Parang mga buko. Ay buko, saging. Yun oh, ang dami. Dito na tayo sa mga ahonin na ruta or kalsada. Paakyat ng Dingalan Aurora.
Yan, puro ganyan yung mga madadaanan natin, mga rolling, mga twisties. Pero di naman ganun katarikan. Hindi naman ganun kasisiko yung mga paliko. Sakto lang. Okay, nandito na tayo sa may Dingalan, Aurora. Pahinga lang tayo saglit. Refill lang tayo ng tubig. Eh, nandito na tayo eh. Sayang yung punta natin, di ba? Mabilis ang picture taking lang tayo doon sa may signage ng Dingalan para dire-diretso na tayo. Hindi na ako nagpalipad ng drone doon dahil halos magkakamukha lang naman itong mga dinadaanan natin. Ganda oh. Grabe, hanggang ngayon di pa nasisemento to. Ano nangyari sa inyo, Dingalan? Ilang taon na ako pabalik-balik dito, hanggang ngayon ganyan pa din siya. Nakakabulaga kaya yun? Lalo na sa mga siklista, napakadelikado nun. Dito yung Tanawan Falls. Gusto ko sana siyang puntahan kaso nag-iisa lang tayo. At lalo na day tour lang tayo, baka kulangin tayo sa oras. Saka na lang pag sakaling mag-overnight tayo dito sa may lalawigan ng Aurora or bayan ng Dingalan, eh, try natin puntahan yung Tanawan Falls. Nakikita ko na ang Pacific Ocean. Sumisilip na sa ating harapan. Grabe ang lakas ng hangin. Ito, nandito yung karagatan sa may kaliwa. Yun, no? Ayan, bali yung pupuntahan natin pagdating dito sa may Petron, dito sa may town proper ng Dingalan, is kakaliwa tayo. Ito yung papunta sa may, tawag dito, Pacific View Deck, dito sa may Dingalan, Aurora. Dito sa may Barangay Paltic. Ayan.
Pagdating dito sa may Barangay Paltic, papunta sa may Pacific View Deck, dito sa may Dingalan, is medyo masikip nga lang yung mga kalsada na inyong mga papasukan. Pero maayos naman yung mga kalsada. Tapos dito, madadaanan natin yung fish port dito sa may Dingalan. Ito yung feeder port. Ayan. Pero kakain na muna tayo dito. Dito kami kumain dati nung pumunta kami dito sa may Dingalan. Ang Dingalan ay isang salitang dumagat na ang ibig sabihin ay sa tabi ng Ilog Galan. Sinasabing ang lugar ay pinangalanan dahil sa lawak ng lupain nito na tumatawid sa 15 ilog at batis na nagpapakita ng napakaraming tubig. Ayon sa nakalipas na kasaysayan ng Dingalan, inilalarawan ng mga naunang imigrante na sinakop ng tribong Dumagat ang teritoryo na kilala ngayon bilang Dingalan. Bago ito naging baryo, ang Dingalan ay dating tinatawag ng sityo na San Luis, isang baryo ng Baler Aurora. Ang Dingalan ay madalas bansagan bilang Batanes ng Silangan dahil sa malaburol at magandang tanawin na halos kapareho ng matatagpuan sa lalawigan ng Batanes. Mayroon itong malalaking alon na kumikislap sa mga magagandang cliffside kung saan ang berdeng damo ay sumasalubong sa asul na tubig ng karagatang Pasipiko. Okay, so tuloy na natin ang ating paglalakbay, paakyat dito sa may Pacific View Deck, dito sa may Dingalan, Aurora. So kakatapos lang din natin mag-lunch. Eh, nag-recharge na rin ako para mamaya is may lakas tayo para mag-trek papunta do sa may view deck. So meron pa tayong ilang mga destinations na or mga tourist spots na madadaanan paakyat bago natin tuluyan marating itong Pacific View Deck. Nga lang, medyo matatarik yung mga akyatin dito. Malalang akyat. Grabe oh. Binike namin to dati. Kami nila Clarissa Cycles, nila Shaky, nila Nico, Jer Victor, sila Nover, at saka sila Jose. Ibang trip din namin nun eh. Bike all the way pa yun mula Pampanga hanggang dito sa may Dingalan. Uy, landslide oh.
Gumuho yung parte ng kalsada. May isang matarik dito bago doon sa isang view deck. Unang view deck na madadaanan natin. Ito na yata yun. Unang sikong pakaliwa tapos yung pakanan. Nasa 23% yung grade nito sa bisikleta. Oo, tama, ito nga yun. Ayan, itong sikong to. Ang talim nito eh. Kayang-kaya ni Osang. Ayan, so hinto muna tayo dito sa isang view deck. Ayan. Dito tayo sa may uno view deck. Dingalan Aurora. Ganda ng tanawin dito sa taas. So nagbayad lang tayo ng 20 pesos entrance fee para makapasok dito. Kaya nga <laughs> entrance. Ayan, so doon tayo kumain kanina sa may ibaba. Tapos ito yung view deck. Grabe, tanaw natin yung kabundok, yung karagatan, no? Ang ganda. Ah, dati bago na to. Kahoy na siya. Ay, semento na siya ngayon. Dati kahoy pa eh. Tapos meron pang bago doon sa kabila. Okay, so tuloy na tayo. Kakatapos lang natin doon sa may Uno view deck. Grabe, lakas ng hangin ngayon dito. Ayun yung lighthouse, oh. Kita doon, no?
May bagong view deck na din para dito. Oh. Ayan oh. Kita natin dito yung lighthouse. Ayun. Lighthouse ng Dingalan Aurora. Kita natin dito. So diretso pa tayo. Ito naman yung malaking santo. Ayan oh. May malaking statwa dito sa may itaas. Okay, so tuloy na natin ang ating ride. Puntahan na natin itong ating last destination sa ride na to, which is ang Pacific View Deck. Grabe, ang ganda pa rin talaga nitong bundok burol na to, itong part nitong bundok. Ayun oh. Kumapal na yung mga damo. Ito na yung highlight nitong ating pupuntahan ngayon. Ang dami na ngayon mga pasyalan dito, mga nagsulputan ng mga view deck. May bago na naman dito sa may taas. Dati yung ano lang talaga, yung Uno at saka yung Pacific View Deck. Ngayon ang dami na. Meron pa doon sa may bungad kanina. After ng Uno View Deck.
Yes po, sir, papaliwanag ko lang po bago tayo pumasok sa Pacific View Deck. May maintenance po tayo dyan 50 per head. Parking po na 20 and then 300 naman po sa tour guide po.
Kahit na galing na dito, kailangan pa ba ng tour guide?
Sige po, sir, okay lang.
Okay lang po. Bayaran ko na lang po yung entrance tsaka yung parking.
Parking.
Sige, wait, tabi ko lang.
Doon na lang po, sir.
Ah, doon na lang. Ah, sige.
Dito sa loob po yung tour guide lang po dito lagi.
Ah, okay, thank you.
Ingat po.
Okay, so dahil na galing na tayo dito, sementado na pala. Dati off-road pa to. Kasi sabi ni ate, kailangan pa daw ng tour guide. Eh, tinanong ko siya kung required pa ba sa mga galing na dito na kumuha ng tour guide. Yung parking is 20 pesos sa motor. Dito tayo sa baba. So, meron mga nakaratula na nakalagay sa daanan, dahan-dahan dahil madulas ang daan, tsaka masikip. Kala ko diretso na siyang sementado. Saan kaya papunta yung bagong sementadong daan doon, no? Yung sa ilalim. Dahan-dahan, baka may ahas sa daan. <laughs> Ganda ng warning, ah. Ganyan pa din pala yung daan dito. Kala ko semento na. Ang taas na natin, no? Dito na lang kaya tayo o pwede pa dun? Para di malayo yung lakarin natin. Doon pa sa dulo eh. Eh, kaya pa naman ni Osang tong daanan na to.
Kasi kung doon tayo pa magpa-park sa may mga tricycle, yung mga tricycle kasi hindi nakakayanin to kasi masikip. Ito yung motor natin, kayang-kaya pa dito. Ayan, so dito na tayo magpa-park, iwan na natin si Osang dito. Tapos akyat tayo dito. Ayan, so balik dito ko na iniwan si Osang dahil hanggang dito na lang talaga tayo pwede magmotor. Dahil mula dito is maglalakad na tayo. Sa tansya ko ay nasa 10 to 15 minutes yung lakaran natin bago natin tuluyan marating yung view deck. So iwan muna natin si Osang dito. Then tahakin muna natin tong trekking paakyat dito sa may Pacific View Deck. Gandang araw po. Wala po yata masyadong bisita ngayon. Bukas pa po yan, no? Opo, weekend. Thank you po. Solong-solo natin yung view deck ngayon, ha. Meron kanina, nung nagpa-park tayo ng motor, eh, papaalis na sila. Mga nakamotor din. Dalawang motor. Eh, kaso wrong timing yung pagpunta natin dito. Dahil napakainit. <laughs> Sana meron tayong mabibilhan na merienda dun sa may taas. Dati kasi, meron nagtitinda ng halo-halo. Kaya nakapagmerienda kami. Doon malapit na lang naman. Sa tansya ko wala man 10 minutes to. Itong lakaran. Mainit lang talaga. Hingal ako ah. Ayun na. Natatanaw ko na ang Pacific View Deck. Mga 5 minutes lang yata yung nilakad natin eh. Or wala man. Hingal ako. <laughs> Eto na tayo. Swerte tayo ngayon. Hindi malakas yung hangin. At makapagpalipad tayo ng drone ng maayos. Magandang umaga po.
Good afternoon po.
Solo ako nagpakahirap. <laughs> Magkano po kasi yung babayaran?
50.
Yung parking po,
25, sir.
bali 75.
20 lang po. 20 yung parking, 50 po lang dito, 70 lang po lang.
Ah, okay. Nakapagbayad na tayo ng entrance fee tsaka parking. So binayaran natin lahat is 70 pesos kasama na yung parking. Ayan. Ganda na ngayon kasi dati di pa ganyan kalabong yung mga, tapos mayroon din tindahan dito.
Good afternoon po. <laughs> Sige lang, magigraan. Baka may sama ko eh. <laughs> Yan na siya oh. Kumapal yung mga ano, mga damo. Dati hindi pa ganito, ay nagkalat yung basura, kinalat ng mga manok. Dati hindi pa ganito kakapal yung mga damo dito. Kumapal na.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Ang Pacific View Deck sa Dingalan, Aurora ay isang tourist spot na kilala sa mga malalawak na tanawin ng karagatang Pasipiko. Binansagan din itong Batanes of the East dahil sa taglay nitong naggagandahang mga tanawin na mahalintulad sa tourist destination ng lalawigan ng Batanes.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running Wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Ayun, so nakababa na tayo ng Pacific View Deck and pauwi na rin tayo ng bahay. So dito ko na din tatapusin tong video natin, itong adventure natin dito sa may Gabaldon, Nueva Ecija at dito sa may Pacific View Deck ng Dingalan, Aurora. So magkita-kita tayo ulit sa susunod na episode at kung nagustuhan nyo itong ating video ngayong araw, maaari ba akong humingi ng like, comment at subscribe para tuloy-tuloy ang pag-grow ng ating YouTube channel at para marami pa tayo mapuntahan na magagandang lugar dito sa Pilipinas. So hanggang sa muli, ride safe mga kabalen!